Bensound.com.
Alright, what's up mga trip? For today's trip, magpapapalit tayo ng gulong ni Maxi. Samahan nyo ko at tuturuan ko kayo kung saan pwedeng magpapalit ng gulong na hindi nagagasgasan ng iyong mags at meron pang libreng tire sealant. Tara! At syempre bago tayo magpagawa, kailangan muna natin mag-sideline. Lahat na yata ng mga bilihin tumataas maliban na lang sa sahod. Taksya po. At eto na nga, nandito na tayo sa first destination natin. Maghahatid tayo ng mga dokumento nila. Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan marami tayong source of income. Hindi tayo pwedeng tatamad-tamad dahil magugutom tayo at mga pamilya natin. Taksya po. Sa mga tatamad-tamad dyan, galaw-galaw naman pag may time, baka kayo ma-stroke. Taksya po. At ito na nga, papunta na tayo sa second destination natin. Sa panahon ngayon, kailangan marami tayong sideline. Dahil kapag sumasahod na tayo, sa mga bills pa lang, walang natitira. Taksya po. At ito na nga, nandito na tayo sa second destination natin. Aakyat lang tayo ng konti, tapos bababa, may pera ka na. O, di ba? San ka pa? Taksya po. At yun na nga, Paskong Pasko na dito sa may Pampanga. Nakasabit na yung mga parol nila dito sa mga kalsada. At syempre, hindi pa tatalo ang mga Kapampangan sa pagandahan at pabonggahan ng mga parol. Dahil ang Pampanga ay tinaguriang Christmas Capital of the Philippines. At ito na nga, nandito na tayo sa may San Antonio, Guagua, Pampanga. Ayan, dito na ang Yugada Motor Parts and Accessories Shop. Dito pala tayo magpapapalit ng gulong mga katrip. Ang Yugada ay located sa may San Antonio Road, Guagua, Pampanga. At ito na nga ang Yugada Motor Parts and Accessories Shop. Dito marami kang pagpipiliang mga gulong, gaya ng Corsa, Biz, EurogripTires at iba pa. Iba-ibang klaseng engine oil, maraming accessories at mga helmets. At ito pala ang napili nating gulong, ang EurogripTires. Isa siya sa may pinakamagandang review dahil isa siya sa may matibay at makapit na gulong sa presyong abot kaya. May magandang grip, astig ang dating kaya magiging maporma ang iyong motor. At yan, isa-isa nang binabaklas ang ating mga gulong. Ayan, isa pa sa nagustuhan natin sa may Yugada. Ayan, meron silang machine sa pagtanggal ng gulong kaya hindi magagasgasan ng iyong mags. At dahil kung magpapalit ka sa mga walang machine, posibleng magkaroon ng dent o gasgas ang iyong mags. Kaya kung nagbabalak kang magpalit ng gulong, pumunta sa may mga machine para sa trabahong mabilis at sigurado. Or bisitahin ang Yugada Motor Shop and Accessories.
Sa Yugada, once na nagpapalit ka ng gulong, meron ka ng libreng tire sealant at meron ka pang surprise giveaway mula kay Sir Erwin, ang owner ng Yugada Motor Parts and Accessories Shop. Kaya saan ka pa? Dito ka na sa Yugada, siguradong panalo ka. Dahil ang gusto ni Sir Erwin ay ang trabahong sigurado at sure win. Hanggang sa muli, maraming salamat, Sir Erwin.